Nagsimula ang lahat dahil sa pangarap ko maging professional player. Kasi simula pagkabata ko, kahit wala pang online games nun, hilig ko talaga maglaro ng mga games. Kahit kasama lang yung mga kapatid ko.
Makamit yung world champion. So ngayon nakamit ko na yung world champion. Ngayon naman gusto ko makamit yung MSC.
Dati ay nanonood lang ako ng tournament, pero ngayon ay world champion na ako. At hinihintay na lang namin makuha ang MSC.
Gabi-gabi ko iniisip na magcha-champion ako, ganun. Tapos napapanaginipan ko na sinasabitan ako ng medal sa stage. Hanggang sa natupad. Feeling ko nga nung nag-champion kami, yung moment na yun parang parang nananaginip lang ako eh.
Kasi nagsimula kaming lima magpipinsan naglalaro ng ML na ano lang, ayaan lang. Tapos ngayon, nandito na ako ngayon para ituloy yung pangarap naming lima.
Gusto ko makasali sa mga barangay tournaments, gano'n, kasi ang lalaki ng mga prize niya. Tapos nung nalaman ko na may pang pro, may pro scene yung ML, yun, nangarap na rin ako makapasok.
Para sa akin, sobrang halaga na manalo ako sa MSC kasi kahit anong tournament naman na sinasalihan namin, gustong-gusto talaga namin manalo.
Yun na lang din yung kulang ko eh, nung nag-start ako mag-ML eh. MSC na lang yung kulang kong champion. So para sa akin, pag nakuha ko yun, siguro nung last year wala kami pahinga, siguro may plano rin ako magpahinga muna. Tapusin ko muna yung senior high school ko.
Hindi biro yung makukuha naming pera sa tournament.
Dagdag na yun sa pangarap ko maging champion. Tapos sobrang laki ng prize pool. Kasi ako hindi ako humihingi ng pera sa magulang ko eh. Kaya, tapos ngayon nabibili ko na lahat ng gusto ko. Tapos minsan pa nga parang sila na yung binibilang ko, ganun. Basta makita ko silang masaya, masaya na rin ako.
Mapapatunayan namin sa mga bashers namin na hindi lang kami pang local, pang international din kami. Tsaka mapapatunayan namin na kaya pa rin namin manalo.
Pag nanalo kami dito, magbabago yung buhay namin lahat.
Sobrang laki ng impact ng Mobile Legends sa akin kasi gaya nga ng sabi ko, ang tagal ko na naglalaro ng Mobile Legends eh. Tapos ito rin yung pangarap ko. Yung mga napundar ko sa buhay ko simula nung nag-start ako mag-pro player ay yung family house namin, yung tumulong na rin ako sa magulang ko sa family car namin.
Lahat ng mga gusto ko nabibili ko na, tsaka yung mga hindi ko nakuha nung bata ako, nabibili ko na rin. Tinutulungan ko yung kapatid ko sa tuition nila dahil hindi na gumastos yung magulang ko para hindi na sila kumayod. Tapos sabihin ko na lang sa kanila na ako na bahala, ma.
Dahil sa mga prizes na napanalunan namin, napunta ako ng bahay at nakatulong ako sa pag-aaral ng aking mga kapatid. Dati pinapagalitan lang ng mga magulang ko dahil Anong oras na ako natutulog dahil sa paglalaro ng ML, pero ngayon nakatulong na ako sa kanila at di na nila ako pinapagalitan.
Sa ngayon, yung investments ko pa lang is yung mga cats ko eh. Sobrang cute nila. Kung ako sa inyo, bumili na kayo sa akin.
Umangat sa kahirapan, tsaka pati na rin sa ano ko, natulungan ko rin yung mga pinsan ko, lalo na si Pando kasi dalawa kaming tulungan na makapunta dito sa pro scene. Nag-invest ako sa computer shop kasi yun talaga yung nung kabataan ko na parang gustong-gusto kong i-business. Tsaka doon na rin ako magaling eh. Doon ako lumaki.
Unang-una, nakabili na ako ng mga gadgets ko na gusto dati. Tapos nakabili na rin ng skincare kasi mahilig ako sa manood ng K-pop eh. So parang gusto ko malinis talaga mukha ko. At ngayon afford ko na makabili ng mamahaling skincare compared dati na saktuhan lang.
Para sa akin, sobrang halaga ng suporta ng fans namin kasi may mga times na sobrang natatalo talaga kami tapos sobrang nadadown kami. Tapos pag nakikita namin yung mga fans na chini-cheer kami palagi kahit na pangit ng laro namin, na feel namin na naniniwala sila sa amin manalo man o matalo.
Doon kami kumukuha ng lakas, tsaka doon din kami namomotivate kasi buong bansa nakasuporta sa amin.
At saka nakakatulong sila sa confidence ko na makasagot pa ng marami sa interview.
Siguro ano siya, isa siya sa fuel na nagda-drive sa akin para galingan ko palalo. Yung mga suporta ng mga fans.
Na feel namin as a team yung suporta ng buong Pilipinas kasi hindi nakita namin na di lang kami yung lumalaban, pati na rin yung buong Pilipinas.
Yun, sila nagbibigay ng lakas sa amin para ipagpatuloy lang yung pag-grind. At dahil nga sa pag-cheer nila, yung mga APBREN, ganyan, sobrang lakas, narinig namin sa stadium. Nanalo kami ng mga ibang-ibang tournaments like yung M5 pati MPL.
Sa lahat ng MLBB fans dyan na Pinoy, suportahan nyo kami sa paparating na MSC at panoorin nyo kami kung paano namin babawiin ang title na MSC para sa Pilipinas.
Sa mga ibang bansa na teams dyan, ano, hintayin nyo kami, dudurugin namin kayo, tapos aurahan ko kayo. Pinas lang malakas.
Kaya Pinas, tara sa taas!